Samot-saring pagpapalang tumulay mula sa masugid nating mga kaagapay.
Kuwentong Kaagapay.
Kuwentong Kaagapay.
Kuwentong Kaagapay.
Kuwentong Kaagapay.
Kuwentong Kaagapay.
Ikaw, anong kwentong FEBC mo? Kuwentong Kaagapay.
Awitin natin, papuring awit, umaga, tanghali hanggang gabi. Awitin natin.
Ako si Pastor Alex Gunay, serving as Station Manager of 1062 DXKI in Koronadal City, probinsya ng South Cotabato. I have been serving the Lord through the ministry of FEBC for 35 years at ngayong taon ay running for 36 years of service. Unang-una, at that time ay naghahanap na ako ng trabaho and nung nandun na ako at nag-training sa mga gamit, ay nagtaka ako na bakit parang ibang opisina ito. I realized that this station is a Christian station. And from there, ay unti-unti, I have learned so many things about my Christian life and sa pamamagitan ng mga programs, dahil ako ay isang technician, nagpi-play ako ng mga programs. Tuwing gabi usually ay nakikinig ako sa mga iba't ibang programs na nag-serve as my teacher sa aking paglago bilang isang Kristiyano. And that's how I learned to love my work and FEBC in general. Unang-una, ang pinaka-challenge talaga ay bilang isang technician at that time ay siyempre yung pag-aayos ng transmitter dahil hindi pa masyadong ano yung mga gamit namin, hindi pa masyadong high-tech. Kailangan kong pag-aralan yung mga diagrams, kailangan kong matuto talaga para eventually pag nasira yung mga gamit ay maayos namin at maiwasan yung mahabang pagka-off-air. So, sa linya ng trabaho ko, yun ang pinaka-challenge, yung kung papaanong ayusin ang mga gamit at i-maintain para at least yung mga trouble niya ay hindi parate.
Yung mga challenges na dumarating sa trabaho bilang isang station manager ay na-overcome sa pamamagitan ng on a daily basis ay kailangan mo ng gabay at wisdom mula sa Panginoon, and in most cases I begin to start my day by reading God's Word, listening, and learning the lessons na kailangan ko for that day. At syempre, ganun na rin dahil nagtatrabaho tayo sa isang Christian station, marami tayong mga Kristiyanong mga kaibigan, mga taong nagmamahal sa Diyos na pwede nating lapitan, hingan ng tulong, sabihan ng mga problema. At usually sa mga ganon ay they give mga magagandang mga paalala, mga advice, mga panuntunan para magawa natin yung trabaho ng maayos at syempre yung mga challenges ay ma-overcome natin. One challenge at a time. Yung longevity ko sa trabaho ay utang ko talaga yun sa Panginoon. Hindi rin biro yung mga dinanas ko na challenges physically. Nakaranas tayo ng mga sakit at nakapagpatuloy tayo sa awa ng Panginoon. And what kept me going through the years ay siyempre yung kailangang mahalin talaga natin yung ating trabaho kasi trabaho yun ng Panginoon. At ginawa tayo ng Panginoon for a purpose. At siyempre bilang isang technician, bilang isang station manager, we can do so many things from equipment, sa administration, ganon. Yung mga bagay na yun ay ginagawa natin at the end because alam natin that we are serving a master. At yun ang ating Diyos. At that's what keeps me going, yung the desire to serve God, because I know that if my life is spent on serving the Lord, then for me it is a meaningful life. Sa ating mga kaagapay sa ministry, especially yung mga long time na natin na kaagapay, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pag-support sa ministry ng FEBC. At ganoon na rin sa ating mga kaibigan, ang aking encouragement sa inyo ay be a part of what God is doing sa pagpapalaganap ng kanyang salita sa buong mundo, and one of that ministry is Far East Broadcasting Company. At hinihikayat ko kayo na suportahan ang gawain ito sa pamamagitan ng inyong mga panalangin, sa pamamagitan ng inyong practical na support, no, financial support, dahil pag tayo po ay sumusuporta sa gawain ng Panginoon, Ay hindi po nasasayang ang inyong mga suporta dahil we are investing treasures in heaven. So, what is actually parang debit sa inyong account ay kinikredit naman ng Panginoon sa ating account doon sa langit. So, yun ang encouragement ko sa inyong lahat. At ganoon na rin sa mga kabataan, it is also a good choice kung kayo ay piliin ninyo magtrabaho sa context ng Missions Radio kagaya ng Far East Broadcasting Company. Dahil hindi lang isang ordinaryong kumpanya ang inyong pinagsisilbihan, but at the end, you are serving the purposes of God through this Missions Radio, ang Far East Broadcasting Company. Ako po si Pastor Alex Gunay at ito ang aking Kuwentong Kaagapay.
Samot-saring pagpapalang tumulay mula sa masugid nating mga kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Kwentong Kaagapay.
Ikaw, anong kwentong FEBC mo? Kuwentong Kaagapay.
Awitin natin, papuring awit, umaga, tanghali hanggang gabi. Awitin natin.